Hello mga ka-Chocopam! Ito po ang ating mga baby dog. Ang sarap na po ng tulog nila. Yan, hindi na po sila naiinitan. At ginawa na po namin ng paraan para hindi sila mainitan. Kasi nga, sinubukan namin silang patulugin dito sa sahig at talagang sila ay hindi naiinitan po. Kaya yan, nilagyan na lang po namin ng tiles itong kanilang cage. At yung tela, ay di, hindi na po sila sa tela nakahiga. Di na lang po sa tiles. At tingnan nyo naman po, o yan. Katanghaliang tapat po ay hindi na po sila nagliligalig. Nakakatuwa naman po. Yun lang po pala ang solusyon. Kahapon, oy, tul- kahapon po ay iyakan sila ng iyakan. Yun lang pala, naiinitan talaga siya. Kahapon ay dalawa pang air cooler ang nakatapat sa kanila pero iyakan pa rin ang iyakan. Ngayon po ay ito na lang ang mini air cooler ang nakatapat sa kanila. Yung malaking air cooler po ay hindi na namin binuksan. Pero sila po ay tulog na tulog ngayon at malamig naman po itong tiles. Yan. Buti na lang po at naisip namin gawin ito dahil talaga nakakaawa po sila. Lawit na ang dila sa pag-iyak. Yan. Pero yung isa po ay <laughs> nandito. Yan. Pero tulog na tulog din. Meron naman po sila diyan potty tray na pwedeng diyan sila umihi. Kasi pag dito sila umihi, ay paniguradong hindi naman po masisipsip yung ano, ihi nila. Pero dito po sila naihi sa kanilang potty tray. Ang sarap na po ng tulog. Buti na lang. At naisip namin itong lagyan ng ganitong tiles. Malamig kasi yung tiles. Ayan po. O, tingnan nyo naman po. O, katanghalian tapat po. Tulog na tulog sila.